Ano kayang kaguluhan ito? Parang may away ah. Ano kayang meron? Malapitan nga para makita kung ano meron.
Ay, talaga na.
Walang tumama.
Isang dakot na nilalagay nyo. Putagis talaga, oh.
At pinaikot na muli ang roleta ng kapalaran. <laughs> Pwede pang humabol na pagtaya habang umiikot. Ganyan po yung palaro ni Tatay Scammer.
Talaga. Kinakabahan na, naninervyos na. Naninervyos na.
2 piso, kaya dalawa ang tinamaan nila. <laughs> Alam, masarap ang libre? <laughs>
2,000 years later.
At kinabukasan nga, nagbalik na naman si Scammer.
Oh, yan na. Mainit na, mainit. Hoy, ano, mainit na.
Kaya ko lang kayo 9.
Kanina hindi, ngayon mainit na.
Isa lang kukuhain ko, isa lang naman ako eh.
Oh, na, Gis. Ay, uno.
Uno.
Wala, umiwas. Umiwas agad, umiwas.
Umiwas, talo kagad kami.
Talaga. 1 point.
Tataya tayo ulit. Ah, daming taya ni Kuya oh.
Ayan na, pinuntok na.
8, 12, 7.
Ayan na.
8, 12, 7.
Ayan na, ngunde.
Ay, lumagpas.
Dos.
Dapat tinayaan ko yun.
Wala. Oy.
Iniwanan ko yung dos.
Si size, wala rin. Tumawid, wala rin lahat.
Walang tumatayang mga kasamahan ah.
Doon si sabaw-sabaw niya.
Relax na relax yung isa oh.
Few moments later.
At dahil matumal sa kabilang pwesto ni Tatay Scammer, eto, lumipat siya dito sa tabi ng Euro. Biyahe Malinda. <laughs> Dito na siya lumipat. Ilan tinamaan mo, Jolly? Kala ko pa naman 5. Isa lang pala.
2,000 years later.
14 pesos bago ako tumama.
Yan, sabi ko na nga eh.
Ah, ngayon, wala yung masyadong mananaya. Ilan lang kami ngayon.
Nandun si Kinite eh.
Nasa dulo pa sila. Ang init eh, kaya hindi ako tumututok.
Si Tatay Scammer.
Ayan, kontro. Wala na naman.
Wala na naman tumama. Bueno si Tatay ngayon.
2,000 years later.
Ang pagbabalik ni Scammer.
<laughs>
Ayan, bagong araw na naman, bagong damit si Scammer. Oh. Ayan.
Oh, sige na.
Bueno mano.
Oh, binaman Mano.
Bueno manong tira.
Ayan na.
May tatama kaya?
Sige, bigyan mo.
Tama, 8.
8 ba? 8?
8 yan.
Ayan na!
Ay, 9 lang.
9.
Oh.
Ayan, na-scam na naman. Ayan tinatawag na scam. Walang tumama.
Oh, 1 on 1.
One on one, sige.
1 on 1.
Sarap yan pag tumama eh.
Habulan natin sa 3.
Naku, kinontra.
Baka lumagpas.
Kinontra ka ng tres.
Oy, 3 nga! Umabol ako!
Tarantado.
Habol sa kalaban.
<laughs>
Ano, tres?
Lakadali pa yung isa kong pahabol ah.
Oh, binamano.
Bueno mano.
Kaya ako to.
Nakabuhay na mano.
Bakit eh?
<laughs> Aksidente.
Oh, mukhang pumila sa ano, kapihan.
Ayan oh. Kala ko mainit, malamig pala. Puter talaga oh.
Naku, lumagpas.
Ako, kalbo.
Kalbo, walang tumama na naman. Buti na lang, nakahabol ako.
Buti yung isang kalbo, nanalo agad.
<laughs> Nanalo ako. <laughs>
Naiwan ako eh. Kumuha ko lang barya eh.
Kaya kinakain ko na. May araw na maraming tumataya talaga kay scammer. May araw na hindi. Kaya ito, natsambahan. Ito yung isa sa libangan talaga namin dito sa pilahan. Pag dumarating na si scammer. Sa tagal ba naman ng pila na to? Ang daming maiinip talaga ng mga driver eh. Yung pondohan namin sa likod, napakahaba. Lalo na ngayon, walang coding. Araw ng Sabado, tambak kami. Kaya yan. Padali ng isa. <laughs> Tsamba. Umalis na si scammer.
Tayo muna.
Umalis na. Ayun, nakapagbenta na lang siya rito.
2,000 years later.
Ayan, bumalik si scammer. Araw ngayon ng linggo. Bukas eh, edit ko na to. Okay, mamaya. Ayan. Ang daming mananaya ngayon. Sino kaya ang mapalad na tatama ngayong araw ng linggo na buhay na mano ni scammer? Numero 3. Ilan? Tatlo. Tatlo ang tumama sa 3.
Sumobra pa.
Ano ba sa'yo? 8? Ah, 8. 3 sa lumabas. Ayun, abante na ako. Abante na ako. So, tamaan siya, tatlo. So, ayun. Ayun sila, oh. Dami tumataya ngayon. Araw ng linggo. Eh, wala, hindi na ako tumaya.
Kasi nasa unahan na kami. Minsan yun talaga yung ginagawa namin libangan yung sa pilahan, sa scammer.
Jess Cab Channel.